Huwag lang kayong magmumura. Yun yung pinakaayaw ko sa lahat kasi wala kayong karapatang mura-murahin kami kasi hindi kami nanghihingi sa inyo ng pangkain namin at wala kaming ginagawang masama sa inyo para pagsabihan nyo kami ng masasamang salita. Ayan mga ka-Wonder, happy blessed Sunday po sa lahat. For today's video ay, <laughs> ayan si Wonder Daddy, oh, nagangat-ngat ng, ano yan? Insulin.
Insulin plant.
Oh, insulin plant. Tapos, ano to, bi ulam mo to?
Mm-mm. Talbos lang yan.
Talbos ng kangkong tsaka kamuti tsaka saluyot, nilagyan mo lang ng asin.
Wala kasi niyan, talbos lang talaga.
Ay, talbos lang talaga.
Plain, oo, plain.
Oh, fresh na fresh.
Fresh na fresh kangkong.
Mamaligo na ako.
Oo. Oh, sige po. Ayan mga ka-Wonder, kasi may papakita lang ako sa inyo.
Yeah. Mama, lapas ang kulay ko.
Opo. Kasi ang dami ng bunga ng sili namin. Alis ka na lang? O yung pera dyan, Bi, o ano mo nga yung para sa ano? O, anong ginagawa nyo? Naglilinis. O yung mga ka-Wonder, naglilinis na sila para sa ating uh, branch sa San Carlos. Ito kasi kailanganin natin kasi kasi marami tayong gagawin doon. Yung mga drum na yan, hiniram namin sa Agno tsaka Infanta. Yung mga pinagtitimplahan nila, hiniram muna namin. Tapos ibabalik na rin namin pagkatapos. Ay mga ka-Wonder, dadalhin natin yan sa San Carlos City, sa New Public Market.
Mama, sama.
Ay mga ka-Wonder, itour ko lang kayo dito sa ano natin, munting farm natin.
Mama, sama pa, Tita?
Opo. Wala, lalaki na ng si ay ano, kamatis. Kaso wala pang ano. Ayun mga ka-Wonder, kung nakikita nyo, oh. O yung mga kamatis natin. Nandito tayo dadaan. Ayun mga ka-Wonder. <laughs> Pasensya na sa itsura ko kasi talagang ganito talaga ako. Hindi ako pala ayos. Alam nyo na. <laughs> Kasi mamaya magsisimba tayo kaya ano, waki-waki muna yung ayos natin ngayon. Ito na yung mga kamatis natin. Ang lalaki na nila. Kaso parang iilan lang yung ano. Ito mga kamatis natin yan mga ka-Wonder. Oh. Lumaki na sila kaso iilan lang yung nabuhay. two hundred pieces yun eh. Yung mga pichay, tinanim ba yung mga pichay doon? Kaya mga ka-Wonder, medyo madamo na dito sa munting farm natin. Ayan siya, oh. Ay, yung mga kangkong nila Wonder Daddy, oh. Tsaka ni Wonder Farmer. Lagi nilang tinatalbusan. <laughs> Ito yung dating babuyan natin na hindi na, uh, ano na natin. Uh, ano na natin to tatanggalin pag ano may time. Ala, yung sili natin, oh. May mga bunga na. Ang galing. Kinagat ako ng langgam.
Oh, ito yung ano natin, mga sili natin, may bunga na. Ay, sandali, natapakan ko yung isa. Oh, ang galing. Akyat tayo mga ka-wonder dun sa taas. Ito. <laughs> Dati mga ka-wonder, alam nyo, dati, kapag umaakyat ako dito, hingal na hingal. Oh, ang dami ng bunga ng talong! Ay, ang gaganda na! Oh, sa sunod na linggo, hindi na tayo bibili. <laughs> Ang galing. Uy, lang may nalaglag. Mga ka-wonder, ang ganda ng bunga ng talong, oh. Ayan, oh. Ay, thank you, Lord, sa blessing. <laughs> Hala, andito siya, oh. Ang dami. <laughs> Ang cute. Yung papaya natin, namumulaklak na. Be, yung papaya natin, namumulaklak na. Namumulaklak na yung papaya, oh. Ang bilis. <laughs> Ay, mga ka-wonder, namumulaklak na siya. Ay, may nalaglag na bunga, oh. Sayang. Ay, mga ka-wonder, yung mga sili natin, ang daming mga bunga, oh. Grabe, no? Pag may tinanim talaga, may aanihin. Ang dami ng bunga tong talong! Oh, ang dami ng bunga. Martes to pwede na, ay, bu, ano to, Lunes, pwede nang harbisin. Kaya mga ka-wonder, ito yung mga sili na green natin. Oh. <laughs> Ayan, kaya hindi na tayo bibili ng mga sili na green. Ito, ang daming mga bunga, oh. Oh. <laughs> Nakakatuwa, no? Kasi may mga libre na tayong mga ano dito, mga sili, talong, lahat na malunggay, kumpleto. Okra, antayin na natin mamunga yung mga okra natin, mga ka-wonder. <laughs> Ayan mga ka-wonder, siya nga pala. <laughs> Sa mga ka-wonder natin dyan na walang tigil na nambabash. <laughs> Nambabash sa atin. Ay, napagod talaga mga ka-wonder, pero gaya dati. Ano, hindi na tayo gaanong hinihingal, hindi gaya dati na sobrang hingal natin pag umaakyat tayo dito sa taas. Ngayon hindi na siya gaano kasi ano nga tayo, low carbs tayo. Magna nine days na tayo ngayon na low carbs. Pasensya na sa itsura ko, mga mga mamaya ang dami na namang magsabi dyan na. <laughs> <laughs> Mukhang ano ako, mukhang fifteen, ditong masa edad ko. Alam niyo mga ka-wonder, wala naman yun sa akin eh, yung mga ganong ano. Kasi ako, simulat sapul talaga, hindi ako pala ayos. Wala sa akin yung itsura ko, <laughs> basta ako nabubuhay lang ako na mapayapa, masaya, kasama ang pamilya ko. Kontento na po ako, tsaka sobrang happy ko na kasi yung mga pangarap namin ni Wonder Daddy unting-unting natutupad. Yun lang naman yung importante sa akin. Minsan lang talaga, syempre, tao lang <laughs> din naman tayo. Nakakapatol tayo sa mga kapwa natin, di ba? Pag sumusobra na, yung below the belt na, yung sa akin lang naman, ang masakit sa akin yung minumura kami, ganun. Yun yung pinakaayaw namin. Pero yung ano, yung sasabihin na malalaki yung tapa ko, ma ang ano ko na, alam nyo na yung ano, yung mga ganun, yung mga hindi dapat. Wala naman yun sa akin kasi kung sakali man, hindi lang, hindi naman ako yung nagkakasala sa panlalait, sila naman. Ang sa akin lang yung ano, yung mumurahin kami, ganun. Kasi yun yung ano, nasasaktan talaga ako pag minumura kami. Yun yung pinakamasakit talaga sa akin, yung minumura kami. Kasi wala, wala naman, wala naman kasi kayong karapatan na murahin kami kasi wala naman kaming ginagawang masama sa inyo. Sa amin lang, naghahanap buhay kami ng maayos, wala kaming inaapakang tao, nangangarap kami. Yun lang naman, para murahin nyo kami. Yun, yun yung pinakaayaw ko sa lahat, yung minumura. Pero yung mga edad, okay lang yun sa akin, walang problema. Kasi nag-i-enjoy talaga ako sa ginagawa ko. At saka mga ka-wonder, wala talaga akong kahilig-hilig mag-ayos-ayos sa sarili ko. Basta, pag lumabas kami ni Wonder, lipstick, pulbos, yun na. Kung makita nyo naman sa akin talaga, hindi ako mahilig, ano, kasi wala naman talagang problema sa akin yung sarili ko. Basta ako ito eh, ako ito, wala akong kailangang, uh, wala akong kailangang baguhin para ma, ma, ma-please ko yung mga ibang tao, para sabihin maganda ako, ganun, para sabihin wow ako, ganun. Basta importante sa akin, okay yung ginagawa ko. Wala akong pinipirwisyo, basta ako naghahanap buhay ng maayos, kasama ang pamilya namin. Yun lang. Kaya sa mga ano dyan, wag lang kayong magmumura. Yun yung pinakaayaw ko sa lahat kasi wala kayong karapatang mura-murahin kami kasi hindi kami nanghihingi sa inyo ng pangkain namin at wala kaming ginagawang masama sa inyo para pagsabihan nyo kami ng masasamang salita. Yun lang mga ka-wonder. Happy blessed Sunday po sa lahat.